Mula nang isinilang tayo mga idol, minahal na tayo ng Diyos. Hanggang ngayon, minahal pa rin tayo ng Diyos. Ang tanong, minahal mo rin ba ang Diyos? Hindi mo naman makikita ang Diyos mga idol. Pero paano makikita at maipadama ang pagmamahal mo sa Diyos mga idol? Maipakita at maipadama mo ang pagmamahal mo sa Diyos mga idol sa pamamagitan ng ating kapwa mga idol, kapwa tao. Na kapag ka minahal mo ang iyong kapwa mga idol, ang ating kapwa tao, yun ang sign na minahal mo na rin ang Diyos, mga idol. Sapagkat si Aba at si Adan, ginawa ng Diyos si Eva para mahalin ni Adan. At si Adan naman, ginawa ng Diyos para mahalin din ni Eva. Kumbaga, ano lang yun mga idol, vice versa. Magmamahalan silang dalawa, si Eva at saka si Adan. Sapagkat templo ng Diyos ang tao mga idol, kapag minahal ni Adan si Eva, o kaya si Eva minahal si Adan, yun, ibig sabihin mga idol, pag minahal si Eva ni Adan, ibig sabihin minahal ni Adan ang Diyos. Kapag minahal naman ni Eva si Adan, ibig sabihin minahal ni Eva ang Diyos, dahil bawat isa sa atin mga idol ay templo ng Diyos. Yun, sa pamamagitan ng pagmamahal natin sa ating kapwa-tao mga idol, maipadama natin sa Diyos ang ating pagmamahal. Yun mga idol. Kaya minsan pag tinatanong, mahal mo ba ang Diyos? Parang sabi, amen. Eh, hindi naman nagmahal sa kapwa tao. Paano minahal ang Diyos? Eh, hindi mo naman makikita ang Diyos, kundi sa pamamagitan ng ating kapwa-tao mga idol. Sapagkat ang bawat isa sa atin ay templo ng Diyos. Kaya kung nagmamahalan tayo sa isa't isa, sa ating kapwa, ay hindi man natin kaanak, o kaanak man o ibang tao, mahalaga minahal natin mga idol, bibigay tayo ng pagmamahal sa ating kapwa-tao. Makamag-anak man o hindi, basta kapwa-tao natin. Pag minahal natin mga idol, yun ay padama natin ang ating pagmamahal sa Diyos. Ngayon mga idol, sapagkat di man natin nakikita ang Diyos mga idol, maipadama lang natin ang ating pagmamahal sa pamamagitan ng ating kapwa-tao. Yun. Kaya pag nagmahal tayo ng ating kapwa-tao mga idol, makamag-anak man o hindi, minahal na rin natin ang Diyos. Ayun mga idol. Amen ba mga idol? Amen. At wala namang nabubuhay sa mundo mga idol, kundi sa pamamagitan ng pagmamahal ng Diyos. Kasi pag wala ang pagmamahal ng Diyos mga idol, paano na ang buhay ng mga tao? Buhay natin. Buhay mo. Ay ang Diyos ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Kaya dapat nating suklian mga idol ang pagmamahal ng Diyos.
Kaya kung mayroon tayong mga sobra-sobrang pera, hindi na natin itago yan sa bangko, mga idol. Dapat yan ay itutulong na natin sa ating kapwa-tao. Yung mga kinurakot sa gobyerno, dapat yan itulong na yan para maipadama rin ang pagmamahal sa kapwa-tao o sa Diyos. Hindi yon itago sa bangko. Paano mo maipadama ang pagmamahal mo kung tinatago mo lang pera mo? Ipamahagi na yan para yung mga ibang tao na walang-wala, yung mga walang pambiling bigas, ulam. Maraming mga naghihirap sa ating bansa, mga idol. Sa Manila, maraming mga pulubi dyan. Samantala ang mga ibang nasa gobyerno, puro pangurakot. Papayaman lang sa kanilang mga sarili. Hindi marunong magmahal sa kapwa-tao. Samantala, hindi man tayo mabuhay kung hindi tayo minahal ng Diyos. Sino bang gumawa sa atin? Di ba Diyos? Ay kung di tayo marunong magmahal sa ating kapwa-tao, mga idol, ibig sabihin, hindi rin natin minahal ang Diyos. Hindi tayo tumanaw ng utang na loob sa Diyos. Nangibabaw ang pagka-selfish. Dahil tinatago mo lang ang kayamanan mo o kayamanan natin. Dapat eh, ipamahagi na yan, mga idol, pag sobra-sobra na yung kayamanan mo. Marunong kang tumulong sa iyong kapwa-tao nga naghihirap para matuwa ang Diyos sa'yo. Kaya, mga idol, hindi lang tayo basta mag-impok ng maraming pera sa bangko. Pamahagi na natin yan, yung sobra-sobra, para maraming masaya, matuwa, sumaya sa pag-share mo ng iyong blessings. Nang sa gayon ay naipadama mo ang pagmamahal mo sa Diyos. Ayan, mga idol.